Ang Higanteng Problema sa Bula. Noong unang panahon, may isang batang babae na nagngangalang Emma na mahilig magpabula. Isang araw, nakakita siya ng mahiwagang bote ng sabon para sa bula sa parke. May etiketa itong nakasulat, "Super Bubbles, mag-ingat sa paghihip." Na-excite si Emma at naisip niya, mukhang masaya ito, kaya't sinubukan niya agad. Isinawsaw niya ang wand sa sabon at humihip ng buong lakas. Bigla, isang napakalaking bula ang nagsimulang lumaki. At lumaki. At lalo pang lumaki. Napakalaki ng bula kaya iniangat nito si Emma mula sa lupa. "Ay! Tulungan niyo ako," sigaw niya habang unti-unting lumulutang paitaas. Mula sa taas, nakita niya ang buong parke, ang palaruan, at pati na rin ang kanilang bahay. Habang lumulutang siya pataas, dumaan ang isang grupo ng mga ibon at nagulat sa kanya. "Ang ganda ng bula mo," sabi ng isang ibon. "Salamat, pero paano ako bababa?" tanong ni Emma, kinakabahan. "Putukin mo ang bula," mungkahi ng ibon. "Hindi ko naisip yon," sagot ni Emma. Inabot niya ang bula, pero masyadong madulas ito kaya hindi niya mahawakan. Sa puntong iyon, isang malakas na hangin ang nagdala sa kanya palapit sa isang puno. Bumagsak si Emma sa isang tumpok ng malalambot na dahon. Tumayo siya, pinagpag ang sarili at ngumiti. Grabe, yon ang pinaka-wild na biyahe sa bula. Mula noon, siniguro ni Emma na maliit lang na mga bula ang kanyang ginagawa. Hindi pa siya handa para sa isa pang adventurang panghimpapawid.